You know, balik kwentuhan na naman tayo dito sa ating tambayan. Siyempre, ah, tulad ng mga pangako ko na basta may time ako, magbibigay ako ng kwento sa inyo, magbibigay ako ng share sa inyo tungkol sa mga nak- nakaraan sa sakit na GERD, acid reflux at saka anxiety. Yan mga idol, mga kaibigan. Um, siguro gawin nating topic ngayon, ano, sa kwentuhan natin, yung tungkol sa gamot. Ano, uh, ano yung mga gamot na um, maganda para sa atin? At uh, ano ba ang uh, dahilan kung bakit yung mga gamot na iniinom nyo minsan ay hindi tumatalab o hindi nagpapagaling sa inyo? Tara, pag-usapan natin ito at pagkwentuhan natin. Yan mga idol. Uh, siyempre, uh, gabi na, magandang gabi sa lahat. At mm, napanood nyo ba yung mga vlog na nakaraan? Yan. Uh, ngayon, mga ginagawa kong vlog uh, tungkol sa mga ano, sa mga uh, sakit na lumipas. Ano, lumipas, ibig sabihin nakaraan, uh, dahil sa magandang resulta ng mga ginagawa kong hakbang tungo sa pagpapagaling sa sakit na nagkaroon ako dati, ang GERD. Alam ko kung gaano kahirap. Siyempre, dahil siyempre, alam nyo rin naman kung gaano katagal akong nagsuffer sa sakit na yan. Ano? At lagi kong sinasabi, hindi ko tinatanggi na napakahaba ng panahon bago ko natuklasan ang tunay na kagamutan sa sakit na GERD. Ano, uh, nineteen ninety nagsimula yung GERD. At least, as, at least uh, kahit papaano, nag-, nabuhayan ako ng loob. Kasi talagang nawalan ako ng pag-asa. Ano, nababanggit ko naman sa mga dating vlog na ginagawa ko. Um, yun na yung time na nagkaroon na talaga ako ng depression. Kasi tulad mo mga, tulad nyo mga idol, kaya mm, palagian nga akong gumagawa ng vlog, vlog eh. Para ano, para hikayatin kayo, para na, na uh, wag nyong sukuan yung mga pangarap nyo. Ano, kasi ako dati talagang almost sumuko na ako sa mga pangarap. Parang down na talaga ako, parang hindi ko na maaabot ang lahat na pinangarap ko. Ultimo, yung ano, yung hirap sabihin talaga. <laughs> Ano, ang hirap sabihin na talagang uh, parang natalo ako eh. <laughs> Ano, parang natalo talaga ako sa buhay na meron ako, yung Minsan, ewan ko, ang hirap, ang hirap ipaliwanag, ang hirap sabihin nung pagkatalo na nararamdaman ko dati before, ano. Ah, parang ayaw ko mabuhay, parang gusto kong iwanan yung pamilya ko kasi ah, tingin ko sa sarili ko, pahirap na lang ako at magpapahirap lang ako. Yun. Um, malungkot na balikan na ang lahat ng iyon ay pinagdaanan ko pala. Ano? Parang unfair para sa anak at asawa ko na yun yung nasa isipan ko nung panahong yun. Yun ang tinatawag natin na depression. Ano, masyadong depressed na depressed ako sa buhay ko dahil sa sakit na GERD. Buti na lang. Ano, ah, hindi ako nagpapasal... Ano kasi ang nangyayari sa buhay natin, sa mundo, ah, may mga dahilan. Ano, sa akin, yung dumaang pandemic, ano yung dumaang pandemic, ah, madaming mga kaibigan, sabihin natin madaming mahal sa buhay ko ang nawala at mm, pinahirapan. Pero para sa sarili ko, para sa pagkatao ko, naging ano pa ito eh, naging yung pandemic na yon, naging dahilan pa ito para sa aking kagalingan. Kasi kung hindi dahil sa pandemic, hindi ako matuto, hindi ako mapapatuon dun sa ano, sa mga vlog, ano, sa YouTube, yung katulad ng ginagawa ko ngayong YouTube, hindi ako mapapatuon dyan para manood. Ano, ah, ang utak ko nandun sa ano, nandun sa takot, nandun sa kawalan ng pag-asa. Ano, ah, yung trabaho ko nga napapabayaan ko na, parang ayaw ko na magtrabaho, pinipilit ko na lang magtrabaho. Ano, yan yung ano, yan yung hirap na naramdaman, naranasan ko sa sakit na GERD, acid reflux, anxiety, at saka depression, mga idol. Ang lahat na yan ay nagsimula sa acid reflux hanggang sa naging GERD. Ano, yan. Sabi ko nga sa inyo mga idol, ah, marami akong gustong ikwento. Ano, pero limitado yung oras, kaya siguro basta't may time ako, magkukwento na lang ako sa inyo, mag-share ako sa inyo. Yan. Pwede din kayong ano, yung pala mga idol, yung ah, aking channel, binago ko yung pangalan. Ano, kung napansin nyo, ano, from photography dati, ano, nagsimula ako sa photography kasi, yun nga, kinuwento ko sa inyo, um, nung pandemic, ginawa kong libangan dahil sa takot, dahil sa anxiety, dahil sa sakit natin, nagiging trigger yung anxiety.
Ginawa ko libangan yung photography. Ah, nagba-vlog ako. Wala akong alam kung paano magawa ng vlog, basta nag-try ako para lang ma-convert yung aking attention sa halip na yung takot ng pandemic at saka ng sakit na meron tayo dahil walang doktor, walang hospital, ano, ah, talagang matindi yung ano, yung anxiety nung panahon yun. Yun, ah, from photography naging iba-iba eh, iba-iba yung naging ano, naging ah, pangalan nitong vlog na ginagawa ko, nitong channel ko, ano, ah, hanggang sa Arvz Story T V yun, naging Arvz Story T V, tapos ah, naging Arvz Medical T V, kasi nga ah, na-focus na yung content dito sa pag-share ng mga karanasan ko dahil sa aksidenteng ah, nagkwento ako ng sakit natin, tapos may mga nag-comment, maraming nag-comment doon sa unang video kong yun eh. Ah, yun, nagtuloy-tuloy na yung ano, yung pag-share ko ng tungkol dito. At uh, nasa eight, kulang-kulang eight hundred na video na yung nagagawa ko mga idol. At ang lahat ng yan ay pawang karanasan ko na naging daan para sa paggaling ko. At uh, ngayon, kung bakit Arvin Bagon, kasi para madali nyong i-search sa sa ano sa sa Facebook, kasi ito yung real name ko. Ano, ito yung real name ko. Ah, may mga gustong magtanong minsan, yun nga, ah, hindi lahat nasasagot ko yung katanungan ng kaibigan natin. Um, kasi nga naging busy ako sa opisina dahil bumabawi na rin ako sa mga uh, dating hindi masyadong active na trabahong nagagawa ko dati. Ngayon, uh, bumabawi ako. Ano, kasi eh, naging okay na tayo, eh, naging maayos na tayo. Ayan. At mm, yung trabaho ko, syempre, yun yung magig, yun yung aking ano, yun yung aking uh, itinutuloy na pangarap para sa pamilya ko, para sa kinabukasan ng pamilya ko. Kaya mahalaga sa akin yung trabaho ko, kaya ginagalingan ko. Yun mga idol, uh, yung pandemic na sinasabi ko kanina, ang naitulong nito sa akin, yung vlog. Ano yung vlog? Na-focus ako sa panunood kasi ang tao noon, um, ano, uh, ang naging libangan talaga manood. Ano, manood, tsaka mag, mm, dahil nakulong tayo sa ano, nakulong tayo sa um, ating mga bahay, uh, manood tayo, yung may mga katulad namin na may mga um, lupa na nasa paligid ng bahay, uh, natuto tayong mag-cultivate, magtanim, ano, humanap tayo ng libangan para um, uh, mabawasan yung ating takot sa pandemic. Ako naman mga idol, uh, nung makita ko na yung vlog, yung YouTube, uh, gumawa ako na YouTube channel, tapos nanood ako, nag-search ako hanggang sa nakita ko. Ano, kasi yun nga, aksidente na, ano, aksidente na um, yung paggagawa ko nitong pag-share ko, ano, nung may mga nagko-comment na yan, nag-search ako ngayon, ano, madami pala ang katulad ko na nag-share ng, ano, ng sa GERD, uh, ultimo pati yung mga doktor, ano, at doon ko na nakilala sa vlog na to, sa mga vlog na, na napapanood ko si Doc Nan. Uh, malaki na uh, tulong nito sa akin, malaki yung uh, naging dahilan sa improvement. Hindi man yung, ano, hindi naman yung mga sinasabi niya ang nagawa ko, pero yung paniniwala sa advokasya niya, tumatak sa aking isipan. Pinag-aralan ko kung ano yung mga natural na uh, halaman o bagay na posible na pwedeng maging maganda sa aking digestive system, ginawa ko sa natural. At uh, ito yung masasabi ko na talagang nagpagaling sa sakit ko. Ano, sa sakit na katulad ng meron kayo. Uh, yun nga, tulad ng pag-uusapan natin, mga idol, ha, hindi intro yung ginawa ko kaninang napakahabang kwentuhan. Ano, uh, kasama ito sa, ano, sa dahilan ng pag-uusapan natin. Ano, hindi yan intro, yan ay kasama sa mm, pag-uusapan natin. Ah, daw, sa gamot, ano, yan, mahalaga kasi yan eh, yung mga sinabi ko. Yung lahat ng gamot na hindi nakakagaling minsan na sinasabi nyo sa inyo, uh, may dahilan kung bakit hindi tumatalab sa iyo. Ano, tulad ng sinabi ko, sa natutunan ko kay Doc Nan, hindi naman yung topic ni Doc Nan ay yung uh, ginagawa ko sa sarili ko, pero itinantak ko sa utak ko, sa isipan ko, yung natural na pamamaraan. Ano, yung natural na pamamaraan kasi, um, ang pinapalakas niyan, yung ating resistensya, yung ating immune system. Tama yung natutunan ko kay Doc Nan dati na yung uh, ating katawan ang siyang uh, magpapagaling sa sakit na meron tayo. Ano, siya yung ano, siya yung uh, magtatrabaho para mag-heal kung ano man yung problema na meron ako sa aking katawan. Ang problema ko yung digestive system na doon ko din nalaman. Ano, doon ko din nalaman. Kala ko mahalaga sa atin para mabuhay kumain lang. Hindi naman pala. Ano, ang mahalaga sa atin, makuha natin yung mga kailangan ng ating katawan tulad ng mineral, vitamins, ah, Et cetera, et cetera. Ano, ito yung kailangan, hindi yung pagkain lang, hindi yung basta may nakita kang pagkain, nabusog ka, mabubuhay na tayo. Hindi. Pwede tayong kumain, pwede tayong mabusog araw-araw, pero sa uh, pagbilis ng ating buhay. Ano, hindi, mabilis tayong mamatay, mabilis tayong magkasakit. Ano, hindi, hindi dahil sa kakain lang tayo. Yun, yun pala. Do- doon ko sa kanila natutunan yun. Hindi lang si Doc Nan, ano, may mga iba pang doktor na uh, may advokasya. Ano, yun nga, uh, kailangan open-minded tayo. Tulad ng anxiety na pinag-uusapan natin, wala naman talagang totally gamot sa anxiety. Hanggang ngayon, sa totoo lang, hanggang ngayon, uh, may atake sa akin. Pero, uh, napapaglabanan ko. At uh, ang kailangan lang natin dyan, tanggapin mo kung ano yung kondisyon na meron ka. Ano? At pag-aralan mo kung ano yung dahilan ng pag-atake sa'yo nito. Ano? Yan lang, yan lang yung uh, tamang paraan para sa paggaling mo, kaibigan. Yung gamot na pinag-uusapan natin, idol, mahalaga yan para sa katawan natin kasi ito yung pumipigil. Ano? Ito yung nag-i-stop ng posible na paglala ng sakit. Ano? Haharangan niya. Ang dahilan lang kung bakit hindi nakakapagpagaling ng lubusan sa atin, mga idol, gumagaling naman tayo kasi pansamantalang nawawala yung hirap na nararamdaman natin, yung sakit na nararamdaman natin. Ano? Yun nga lang, kaya nasasabi natin hindi gumagaling kasi pabalik-balik yung sakit natin. At habang tumatagal, humihirap. Uh, habang tumatagal, parang lumalala tayo. Ano? Ang dahilan, tulad ng sinabi ni Doc Nan na pinaniwalaan ko, yung synthetic medicine may chemical. At yung chemical na yan, isa yung uri ng basura na hindi uh, katanggap-tanggap ng ating katawan. Naiipon siya, parang naging trash can yung ating katawan. Bukod sa mga chemical na kinakain natin ng uh, tawag dito, normal o uh, kadalasan o pangkaraniwan, ano, sa ating kapaligiran na kinakain natin, sa ating uh, community, kasi ito na yung makabagong lifestyle na meron tayo. Ano, lahat ng kasama ang pagkain, saka yung mga ginagawa natin, yung uh, um, trabaho natin na hindi na mas, katulad ko, hindi na masyado napapawisan, iba yung iba yung ano, iba yung lifestyle talaga. Uh, ito yung dahilan kung bakit uh, nagkas- nagkasakit tayo. Mahalaga itong pag-usapan natin kung bakit tayo nagkasakit, lalong-lalo na yung uh, ano natin, yung acid reflux natin, yung GERD natin? Bakit tayo nagkaroon ng uh, maling digestive, uh, pagda-digest, ano, mali. At uh, unang-una, nagkaroon tayo ng problema sa ating uh, oras ng pagkain. Ano, um, nagpapabago-bago, ano? Kasi ang ating katawan, uh, may scheduling yan. Ano, may scheduling yan. Pag nasanay ka sa ganitong oras, dapat yung ganitong oras, uh, kakain ka kasi uh, yun yung oras na maglalabas yung panuna mo, yung acid mo para tunawin yung pagkain. Ngayon, walang tutunawin, nasisira yung ating digestive system. Ano, nagkakaroon ng problema. Ito, pahapyaw ko lang mga sinasabi mga idol kasi uh, maraming oras pa, maraming panahon pa na pag-uusapan natin na yun lang talaga yung topic. Ngayon, um, pahapyaw yan. Uh, gusto ko lang ma- masabi sa inyo na kailangan wala ka, huwag kayo mawawala ng pag-asa. Kailangan, ako nagbibigay na ako ng inspiration sa inyo na uh, uh, katulad nyo na naghihirap ng napakahabang panahon ako, uh, gumaling pa rin ako. Ano, hindi porke uh, lumalala ng lumalala yung sakit natin, wala ka ng pag-asa. Kasi ako, kala ko wala, pero ito ngayon ako. Nakita nyo, nag-iinom ako. Dati, ano, nag-inom ako ilang sunod-sunod yun ng buwan kasi gusto kong ipakita sa inyo na pwedeng ibalik sa normal yung buhay natin. Na ibalik ko naman. Pero hindi ko na siya ipagpapatuloy sa totoo lang kasi parang ano, sa dila ko, sa ano ko, hindi ko na siya hinahanap eh. <laughs> Ano, parang pag umiinom ako, hindi na ako masaya sa uminom kasi ang tagal ko nang naitigil. Ano, natigil ko yon dahil doon sa sakit na meron ta- tayo. Ngayon, kung pag-aaralan ko ulit, kung itutuloy ko ulit yon, uh, magiging baka siya maging dahilan sa pagkakasakit ko muli at titigil na naman ako. Mas magandang tumigil sa wala kang sakit kaysa tumigil ka sa bisyong yon na dahil may sakit ka. <laughs> Ano? Yun nga, kaya ko nga linaban yung buhay ko eh. Yung pinaglabanan ng sakit na to para sa pamilya ko. Siyempre, ngayong nakuha ko na ito, nanalo na ako, bakit ko uh, ibabalik yung mga nakaraan? Ayaw ko na. Mahirap yun. <laughs> Ano? Mahirap yun. Yung gamot mga idol, ano, yung gamot, sabihin nyo na no, uh, nawala na yung gamot. Hindi, dito pa rin tayo sa gamot, uh, na ano lang, na ano lang sa ibang topic, ano. Uh, yung gamot na pinag-uusapan natin, hindi talaga siya gagaling. Hindi siya talaga, ano, kasi yung gamot, uh, para lang yun sa pagpigil. Ano, para hindi lumala, para mababa, Ma-stop, ano, ma- ma- ma-stop yung nararamdaman mo. Pero kung hindi natin naaasikaso, naaayos yung digestive system, system natin, ano, yung problema dyan, ano, hindi kasi yun ang target ng gamot. Ang target ng gamot, ah, tanggalin yung nararamdaman, yung hirap ng oras na yun. Yun target ng gamot mo. Ano, ngayon, kinabukasan, pag wala nang bisa yung gamot, yun na ulit yung ano, yun na ulit yung mararamdaman mo kasi andun pa yung ano, eh, andun pa yung problema. Ano, di nawawala yung problema. Ngayon, ang pantanggal sa problema ng digestive system natin, ng sakit natin, immunity. Kailangan malakas ang katawan mo. Kasi kapag malakas ang katawan mo, malakas ang immune system mo, walang makaka-trigger sa'yo. Ano, ah, nangyayari na yan sa akin. Ano, nangyayari na sa akin. Kaya nga ako gumaling. Ngayon, kapag ka malakas na immune mo, immune system mo, pwede bang ano, pwede bang um, bumalik pa rin yung sakit natin? Oo, opo, pwede pa bumalik yung sakit natin. Ang pamamaraan po para hindi tayo mahirapan, para uh, hindi hindi talaga sakit yung ano, o maging normal lang na acid reflux na lahat ng tao may acid reflux, ano? Lahat ng tao normal lang acid reflux. Maging ganun lang, maging normal lang. Uh, kailangan may preventive. Ano, hindi porke um, gumaling ka na, kakalimutan mo nang maglinis pa rin ng katawan mo o palakasin pa rin yung katawan mo. Kailangan tuloy-tuloy yung preventive. Ano, nang sa ganun, uh, tuloy-tuloy yung ginhawa ng buhay natin. Kasi habang tumatanda, humihina yung resistensya, normally yan. Tapos, uh, hindi natin maiiwasan yung kapaligiran na natin sa makabagong lifestyle. Ano, napaka-imposible. Ano, laging sinasabi natin na um, ang problema lifestyle, pero sa totoo lang, hindi natin uh, pwedeng takasan yung makabagong lifestyle. Yan na yun eh. Ang gawin natin, solusyon para makarecover tayo sa makabagong lifestyle. Kailangan, kung nadudumahan yung sa katawan natin, linisin natin, tanggalin natin. Yung trash can, itapon natin yung basura. Kung trash can siya. Kasi nga, naging trash can ng katawan natin sa panahon natin ngayon kasi puro basura ang naipapasok natin sa ating katawan. Ano, ah, kahit wag na tayo mag ano dito, magyabang, wag na tayo mag magsinungaling, wag na tanggapin natin kasi ang ano, ang kapalit ng magandang buhay, ang kapalit ng ma, ma, maalawang ah, kapaligiran, maalawang community, mayamang community, ay ganito, ganito, ma- ma- mas mabilis magkasakit. Kaya nga ang daming mga uh, naiimbentong gamot. Ano, dami naiimbentong gamot dahil um, alam ng tao, ano, alam ng mga dalubhasa na maraming sakit ang uh, papasok sa katawan ng tao, ang magiging problema ng mga cells natin kasi dahil sa makabagong mundo natin. Ano? Tapos, uh, kaya maraming nagsulputan ng mga food supplement. Kasi alam nila na mabebenta na maibebenta nila yung food supplement kasi kailangan ng tao magpalakas ng resistensya. Kailangan ng tao linisin ang, resist- ang kanilang katawan dahil maraming sakit ang dadapo sa atin dahil sa um, pag-unlad ng mundo, pagbabago ng ating uh, lifestyle. Yun lang mga idol. At uh, yun ang magandang gamot. Ano? Ang gamot na ireneseta ng doktor, tulungan natin ng paglilinis ng natural na pamamaraan hanggang sa mapapansin mo na lang, hindi mo na kailangan yung gamot. Katulad ko, inutay-utay kong tanggalin yung gamot. Ano? Yun lang mga idol, at uh, kita-kita tayo sa mga susunod na video. At mm, patuloy ako magkukwento basta't meron akong time. At yung mm, gusto nyo ako makausap, hindi ko papangako mga idol na uh, lahat makakausap ko kayo. Pero um, pipilitin ko na kung sino yung makausap ko, gagawin ko. Kaya nga ginawa ko ng Arvin Bagon yung aking channel para at least alam nyo kung an- ano yung isi-search nyo sa, sa, ano, sa Messenger o ife-friends nyo ako sa Facebook. Ano, kung ipe- mas maganda kasi i-friend nyo ako sa Facebook, ano, para madaling magkausap tayo sa Messenger. Yun lang mga idol. Pero hindi ko po pinapangako na lahat kayo ay ma-entertain ko ha. Kasi marami-rami na rin po yung kinakausap ko. At saka um, marami din po akong trabaho sa opisina namin. Ano po, bye-bye po at uh, God bless you po. Ingat po tayo lagi. Uh, lagi po tayo magdasal at um, lagi po tayo dapat uh, positive ang nasa isipan. Nagagaling ka katulad ng uh, kapalaran ko, gumaling ako sa sakit na katulad ng sakit mo. Bye-bye po.